Hello guys, good evening. So panibagong gabi, panibagong vlog na naman tayo na kung saan nakakatakot rin mga, mga customer na nagpapadeliver tuwing gabi. So okay lang naman yan. Pero yung dideliver ko ngayon, mukhang susuot tayo ng madilim. Okay. Madilim na lugar naman to. Pero along highway lang naman to. Bababa lang daw dito sa madilim na to. Pero di ko sure, baka papalabasin ko na lang kasi grabe talaga. So ayan guys, bababa daw dyan. So hintayin na lang natin sa customer, hindi tayo papasok dyan kasi sobrang nakakatakot talaga. Kailangan natin ng safety first. Yan, ano na po yan, uh, kakahuyan na po yan. Along highway lang naman, pero kakahuyan talaga yung bahay nila. Kaya hintayin na lang natin si customer dito. Kaya kung mag-deliver tayo, laging unahin natin ang safety ng sarili natin kasi magkano lang yung bayad sa atin sa ganyan deliver. Pero hindi naman sa nagreklamo tayo, pero yung safety natin, kailangan yung safe na safe. Okay? Hindi natin kailangan sumuot dyan sa madilim na area. Siyempre, baka mamaya may kung ano marami dyan sa area na yan. So, safety first, ingat.